Pablo, Mayumi Bay.
Wow! Lito Lapid.
Mayumi Bay! Hoy! Lead us to the station. Eh, lead us to them.
Ano? Dali! Seize the police! Mayumi Bay!
Akin na. Ba! Daba! Ikaw, daba!
Taas ang kamay! Ikaw! Taas ang paa!
Kamay lang, kamay, kamay.
Paano lang? Hmm. Ilabas yan!
Sige, labas, labas! Please! Dali! Doon!
Oo.
Sige! Dali lahat sa headquarters sa mga yan!
Good evening, sir.
Hi, good evening.
Service, sir?
Ah, uh, okay ba kayo dito?
Okay ho kami, sir. Safe na safe ho.
Uh, pero sa amin, hindi kayo safe eh.
Bakit naman, Pogi?
Eh kasi, meron kaming raids.
Anong raids?
Raid? Yung bang ganito, huli ka, mama.
Anong raid? Raid! Raid na.
Talagang perwisyo ang Smith and Wesson na yan.
Bakit siya, Pablo?
Sunod-sunod ang ginawa ng Pati si Turo at Romel. Dan!
Yes, Tio Pablo?
Iligpit ang dalawang detective na yan.
Don't you worry, Tio Pablo. Patay kong ihaharap sa'yo sina Smith and Wesson.
Good!
Tara.
Akala ko goto lang ang tinitinda rito. Iba pala to.
Smith and Wesson!
Bilis! Bilis! Dali! Isa! Huli mo! Dali niyo! Huli niyo! Dito!
Wala na akong bala. James, may bala ka ba?
Wala na rin eh.
Wala ka bang dala extra magazine?
Magazine? Wala rin eh.
Ako meron.
Ha?
Ha? Ito.
Nga!
Nga!
Pinsa ko talaga. Halika nga. Um, Ayan na, dali! Halika!
Bumalik ka!
Asan sila? Ay! Ah! Ayun na sila!
Hoy! Kayong dalawa! Habulin niyo yun! Ikaw! Baba mo ako! Sumunod kayo sa akin!
Ano ang nangyari sa lakad nyo? Ano? Hindi kayo makasagot! Palpak ano?
Pasensya na kayo, Tio Pablo.
Get out! Puro kayo yabang! Puro kayo forma! Ang lalaki niyong tao, mga bamban!
Tio Pablo, may naisip akong paraan para mailigpit sila.
Ano yun?
Halika.
Ha?
Hmm. <laughs> Halika, halika.
Open up! This is the police!
Na! Ha! Ano pulis? Naghahatid tayo.
<laughs> Akala ko raid eh, bahay na pala nila. Sorry.
Excuse me.
Hmm.
Come in.
Hmm.
Sige ah.
Ay.
Halika na.
Eh, salamat nga pala uli sa inyo, ha?
Ah, wala naman, Beverly. Basta ikaw.
Baka gusto niyang tumuloy.
Uh, mm, may lakad pa kami. Next time na lang.
Ah, ah sige.
Ah, uh, paano? Ganun na lang.
Ha? Eh,
Wala bang...
Ah, wala ba?
Uh, mm,
Mm.
mm,
Good night.
sige.
Ay, take a lot of ingat.
Hmm. Chip mo, ah. Ni walang kiss.
Mm. Walang kiss.
Ay, gusto niyo ng kiss?
<laughs> Wag, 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 wag.
Hmm. Oh, eh.
Ay. Kiss daw. Walang parang may red tide eh.
Boss! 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 Sorry. Sorry, boss.
O, di ba?
Grabe, no?
Nakakatakot nga eh.
Ah, senyorita, may naghahanap po sa inyong mga kasamahan daw po ni Smith at Wesson.
Oo nga eh. Ha? Ah, sige. Thank you, Inday.
Hmm. Aray, oh, tinulak mo ko?
Hindi ho.
Nay!
Ah, uh, good evening. Pwede ba kayo maimbitahan?
Saan?
Hmm.
Uncle!
Sabi ko, bakit?
Uncle! Iwan mo ako! Uncle!
Ha?
Uncle! Uncle!
Hindi ko sumama ka sa akin. Suma ano yun?
Ano yun?
Sige, pasok yan.
Angela?
Beverly?
Smith! Wesson!
Bakit?
Telepono.
Sino kaya to? Uy, siya nga pala, Melchor.
Yes, sir.
Bibigyan ka namin ng assignment.
Eh, sir, ano po yun?
Timpla mo mga kape. Hmm. Siya mo. Hello?
Hello, Jesse. Si Mister Ayala to.
Sino nga Ayala?
Mister Ayala!
May kilala ka ba, Ayala?
Ano, bridge o boulevard?
Hello, Bridge o Boulevard?
Si Ayala, hindi mo ba kilala si Ayala? Yung tiyuhin ni Angela at ni Beverly.
Ah, si Ayalang Kalbo. Ah, bakit to? Napatawag ko kayo.
Jesse, yung mga pamangking ko, kinidnap.
Oh.
Kinidnap nga eh.
Kinidnap daw si Angela at si Beverly.
Ha? Hello? Paano ho nangyari?
Eh, kinidnap nga yung dalawa eh.
Hindi, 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 hindi. Paano ho nangyari yung pagkalagas ng buhok niyo?
Hmm, ako ba? Niloloko mo pa eh. Hello, uh, pasensya na kayo. Medyo nagkakalituhan lang kami.
Tulungan mo naman kaming hanapin sila, oh.
Sige, oh, sige. Oh. Gagawin ho namin ang magagawa namin. Sir!
Hey! Ba't kayo nagugulat?
Eh, mga... Eh, kasi sir, sir, kinidnap sir, kinidnap yung mga sweetheart na...
Ano kinidnap? Para kinidnap lang, nagkakaganyan kayo. Pape, sino kinidnap?
Eh, yung nga mga girlfriend namin, si Angela at si Beverly.
Ay, sino?
Sir, anong gagawin namin, sir?
O ano pa gagawin nyo? Hanapin ninyo! Look for them!
Oo nga, no?
Go ahead!
Tama, hindi natin naisip yun.
Kinakausap kasi tayo nito eh.
Oo nga naman ba?
Lumabas kayo dito! Lumabas kayo dito!
Bakit natin naalis niya, no?
Mga buwisit!
Any problem, sir?
Any problem? Eto problem mo, walang hiya ka!
Inuulit ko. Saan namin makikita si Pablo?
Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. Wala kayong makukuha sa akin.
Ah, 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 ah.
Romel, para mo ng awa. Ituro mo na kung nasa si Tio Pablo.
Uh, kasi, kinidnap niya yung mga girlfriend namin eh.
Please.
Maawa ka naman, oh. Turo mo, turo mo na.
Please.
Mm, ah. Mm.
Sige, sasabihin ko na.
Talaga? Love.
Mm.
Ano yun? Mga parak! Pablo, Mayumi Vice.
Wow! Lito Lapid.
Sige, salubungin niyo. Two, three. Kami inside.
Hindi makahinga. Hindi makahinga. Tignan mo, baka may tama ako.
Wala naman ah. Walang iya ka. Eh, paano ka makakahinga niyan? Eh, may basyo ng bala sa ilong mo.
Ah. Ay.
Walang iya ka. Tinalo mo pa si Ramon Revilla. Si Ramon Revilla kumakain lang ng bala. Ikaw sinisinghot mo pa.
Nagpapasalamat kaming muli sa pagkakaligtas nyo sa kanilang dalawa.
Uh, wala naman ho.
Hmm.
Eh, paano? Eh, di tutuloy na kami.
Thank you ulit, Jessie.
Thank you. Sige ho.
Sige.
Thank you.
Kinakailangan lamang magkaroon tayo ng pagkakataon magkahanap buhay dito.
Hmm. Hindi problema yan eh. Kung totoo sinasabi mong magaling itong mga bata mo sa martial arts.
Ano ibig mo sabihin?
Si Pablo, blood sport. I would like to register my fighters.
And uh, what are their names?
Logan and One Tao.